At dahil tapos na po tayo sa kabilang block mga idol, kaya't samahan niyo po ako magmating dito sa kabila at magbuhos para atin na pong mapailan ng hollow block katulad nito. So tara, let's go! So yo, what's up guys? What's up mga idol? Kamusta po kayong lahat mga idol? Sana'y okay lang po kayo. Kasi ako, all goods na all goods. Ay kaya't for today's video nga po pala mga idol ay sinabihan po ako ni Papa no, na hindi po masyadong matibay pagkalahati ang inilagay na pare. Kaya't isinagad ko na po mga idol no, kasi masarap po daw pagsagad. <laughs> At pagkatapos kong magpile sa kabila mga idol ay agad naman akong nagmating dito sa kabilang block no. Grabe talaga mga idol, hindi ko po talaga inakala no na makakahulma ako noon. Kasi first time ko pa po noon nagpile mga idol, kaya't binuo ko lang yung loob ko no. Kaya't malaking pasasalamat talaga dun sa itaas mga idol no, kasi binigyan niya po ako ng kaisipan at lakas para po ako makabuo nito no. Grabe talaga mga idol, nakakapagod talaga ang buhay construction worker no, lalo na't hindi ka binigyan ng helper sa amo mo. Kasi naranasan ko talaga yan ngayon mga idol. Ako yung tagamasa, ako yung tagahakot at ako yung tagapile mga idol. Pero kahit ganoon pa man mga idol ay nasayahan naman ako sa aking tinatrabaho no, kasi wala pong among magbabantay at matagal na po itong pangarap ni mama mga idol. At makalipas ng ilang oras mga idol ay tuyo na po no, at meron na po tayong linsa dyan, kaya't agad naman natin nilagyan ng semento. Happy twenty-six point two K followers po pala sa atin mga idol no. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa akin no, kasi bawat suporta nyo po mga idol ay nakakataba po ng puso gumawa ng mga content no. Kasi bawat panonood nyo po sa aking video at like mga idol ay pwede na po akong kumita dyan no, kahit point one lang po ay all goods na all goods na po yan mga idol. Kasi ang isang milyon naman mga idol ay doon naman nagsisimula sa maliit no. Kaya dapat po tayo makontento sa anong meron tayo ngayon. At kung nakaabot ka po sa video na to mga idol, pwede ba akong humingi ng isang pabor mo? Kahit isang like lang po mga idol. At kung hindi ka pa po din nakapalo, ay nako, baka naman mga idol. <laughs> Medyo na fast forward po ang ating pag-video na to mga idol no, kasi lubat na po ako kaya't kinatkat ko na lang po mga idol. Medyo hindi po matuwid yung ating pagpile dito mga idol no, kasi beginners lang po tayo, pero okay lang po yun mga idol. Ang importante naman ay mahalaga. <laughs> Grabe talaga mga idol, unti-unti na talagang natutupad yung mga pangarap ni Mama dati no. Kasi dati po talaga mga idol, hirap po talaga ng buhay no. Pero mahirap din sa ngayon mga idol at nakakaluwag din paminsan-minsan.
At ito na po yung ating natapos ngayong kalahating araw mga idol no. So, yun po yung natapos namin dati mga idol. At ito po yung aking tinatrabaho ngayon. So kulang pa dun sa itaas mga idol, pero buhos lang dyan diretso mga idol para ano, matibay siya. Yung sobra kong simento mga idol, inilagay ko dito sa C R. Tapos dito na naman aming next project mga idol no. Ayan, unti-unti na pong natupad yung pangarap ni mama mga idol. Hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat sa panonood sa ating video. Paalam.